Dito na kami sa Bakun.
For today's video, so uwi tayo papuntang Bakun. Yan, so miss na namin yung anak namin. <laughs> And ito yung gagamitin namin ni Baket, uh, K T M Duke two hundred. Yan. So yan na yung asawa ko. <laughs> For those, Tintan. Helmet mo ang medyo intercom.
Dumaan na kami dito sa Natublong para tikman itong masarap na baka. Hindi, karne ng baka. <laughs> Dito sulit talaga yung order mo. Sa laki ba naman ng karneng to? Dalawa na kami ni Baket dito. Eh sobra pa. Yan, at may init na sabaw. Let's eat. At ayun, nakarating na kami dito sa Sinipsip. Dito yung na-separate yung kalsada papuntang Bakun. At kitang-kita nyo, ang kapal-kapal na ng libo. Ayan, so medyo giniginaw na ako dito sa sobrang lamig. Ang sakit na ng kamay ko. Ayan o, kapal ng libo. Hamog. Ayan, ganyan po yung daan. Oh, sana di kami abutan ng ulan. Ayan, Bakun seventeen kilometers and Kibungan is thirty-nine kilometers. Ayan. Halos di mo na makita yung mga bundok dahil sa kapal ng hamog. Grabe talaga dito. Halos bawat daan namin dito is makapal yung hamog na yan. And yan yung I Love Bakun. This is the home of God Kabunyan. Ah, di ba? Ganda ng ano ng Bakun. Home of God Kabunyan. Dito nagsisimula ng umambon, kaya diretso na kami pauwi. And dito sa baba is inabutan na kami ng ulan ni Bakit. Yan, malapit na kami. Kaso yan, umulan. Medyo basa pa tayo. Ay!
Mabasa ka pa.
<laughs> And nandito na kami.
Hi!
Hello.
Say hi. Hi, hello, hi.
Hello, Jimmy.
Hi. Thank you, thank you.
Hello. Thank you.
Thank you. Heart.
Yay!
Heart.
<laughs> Approve.
Approve.
Yeah.
Yeah.
So, basa tayo kaya maliligo tayo. Eh, pag may kapote, dalhin kasi, no? <laughs>